Magandang umaga po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Dito tayo, video tayo mga buddy. Mga mga followers, mga viewers, video tayo ngayon dahil wala nang i-upload mga buddy. Sumasakit ng ulo kung anong i-upload natin mga buddy. Wala tayong i-content. Dito, tingin-tingin lang tayo sa cellphone buddy ngayon. Live tayo ngayon buddy. Sandali lang live. At sa uh, ano, video-video lang mga buddy. Hindi pala ito live, video-video lang mga buddy. Video lang. Kasi nandito tayo buddy sa island. Duty natin buddy ngayon. Dito tayo sa yun, yung pinuyanan ko buddy oh. Pinuyanan namin mga buddy oh. Hmm? At saka may dagat naman dyan mga buddy. Ito mga buddy oh. Nakapahi, napakahirap sa buhay buddy. Ito lang ang trabaho natin. At sabi sa mga bashers mga buddy, wag lang kayong mag wag kayong mag content content dahil hindi kayo magaganda pag magandang content creator. Wala kayong angay. O wala namang problema yan mga buddy. Mga bashers, walang problema yan. Scroll lang kung hindi kayo gagandahan sa, gagandahan sa i-upload ko. Scroll lang ng scroll. Walang problema. O mga buddy, marami maraming salamat sa lahat. Mga big na content creator, mga big timer na content creator, mga malalaki na content creator. Sana suportahan nyo yung YouTube ko. Dahil bago pala ako ngayon, mga buddy. Wala, hindi pa ako umabot ng isang buwan. Kasi yung mga ina-upload ko mga buddy, hindi pa lang marami. Kasi ito lang ginagawa ko, solo ng solo lang. Wala pa akong mga gamit at mag-aaralan, pag-aaralan ko pa yun kung ano ang mga ina-upload ko. At bumili pa ako ng mga gamit ng mga magagandang gamit. Hindi para ganitong Cellphone na anong baratuhon lang cellphone ko mga buddy. At maraming salamat mga buddy sa YouTube, maraming maraming salamat at mayong hapon sa lahat.